Tila may mainit na usapin sa mundo ng sports endorsements at sentro nito ay ang kinikilalang pole vaulter na si E J Obiena at ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Marami ang nagtatanong, bakit nga ba si E J Obiena ang kinilala ng Milo ngayong taon at hindi si Carlos Yulo? Ngayong September eighteen, twenty twenty-four, ginawaran si E J Obiena ng Milo ng espesyal na pagkilala dahil sa kanyang mga makasaysayang tagumpay sa pole vaulting. Kasalukuyan siyang ranked bilang world's number two sa sport na ito. Matapos ang kanyang napakagandang performance sa twenty twenty-four Paris Olympics, kinilala siya sa kanyang hindi matatawarang determinasyon, sakripisyo at pagsusumikap na iangat ang bandera ng Pilipinas sa larangan ng athletics. Naging inspirasyon si E J hindi lamang sa kanyang tagumpay, kundi sa kanyang mabuting asal at pagiging ehemplo ng isang atleta na may pagpapahalaga sa pamilya at pagkakaisa. Gayunpaman, hindi lahat ay natuwa sa desisyon ito ng Milo. Ayon sa ilang fans ni Carlos Yulo, bakit nga ba hindi isinama si Carlos na nag-uuwi ng dalawang gintong medalya sa Olympics? May mga espekulasyon na ang desisyon ng Milo ay may kinalaman sa mga personal na isyu ni Carlos. Partikular na ang hindi niya magandang relasyon sa kanyang pamilya na tila nagiging dahilan ng paglayo ng ilang brand sa kanya. Ayon sa ilang netizens, si E J Obiena ay isang atleta na maipagmamalaki hindi lamang dahil sa kanyang galing, kundi dahil sa kanyang pagpapakita ng traditional Filipino values, gaya ng pagmamahal at pagkilala sa pamilya. Kailangan daw na ang isang produkto ay sinusuportahan ng mga magulang at si E J ay magandang modelo ng family unity, sabi ng isang netizen. Ang tanong ng marami, may kinalaman nga ba talaga ang personal issues ni Carlos sa desisyong ito? Wala pang pahayag ang Milo patungkol dito. Pero ang malinaw na ay mas pinili nila ang isang atleta na maihahambing sa kanilang brand image. Mabuting ehemplo sa kabataan at isang champion na walang kontrobersya sa kanyang personal na buhay. Hindi rin maikakaila na si E J Obiena ay talagang namayagpag sa mga international competitions at ang kanyang tagumpay ay patuloy na nagiging inspirasyon sa mga kabataang Pilipino. Ang tanong, magiging learning opportunity kaya ito para kay Carlos? Para sa inyo mga kakita-kits, ano sa tingin ninyo ang dahilan kung bakit si E J ang kinilala ng Milo ngayong taon? Huwag kalimutang i-comment ang inyong opinion at sabay-sabay nating pag-usapan ito.
Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa Kita-Kits Showbiz Channel para sa iba pang showbiz balita. O paano? Kita-kits ulit sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!